Nagluto nga ho pala ako ng adobong gulay na yan nga ho pala ay lahok-lahok. Tapos ho, nagprito din ho ako ng fried chicken. For today's vlog, tara mga kalinggit, samahan niyo ho ako magluto din sa boarding house ng gulay. Ari nga ho palang gulay na binili ko ay sari-sari na nga ho pala. Meron na nga ho pala yan sitaw, kalabasa, talong, okra at ampalaya. At bumili din nga ho pala kami dyan ng karneng manok dahil nag-cravings nga ho pala kami sa fried chicken. Pagdating ko nga ho pala dito sa boarding house ay agad ko nga ho palang hinugasan aring karneng manok at akin nga ho pala munang patitigisin. At gagawa nga ho pala ako ng pambaba dito sa karneng manok. Naglagay nga lang ho pala ako dyan ng kalamansi, patis, paminta at kaunting umami. Tapos nga ho, hinalo-halo ko lang para mag-mix yung lasa. At ilalagay na ho natin aring pinatigis nating karneng manok. Ibababad nga lang ho pala natin yan ng 3 oras. Bandang hapon na nga ho pala yan at alas 5 na, kaya naman ay magluluto na ho tayo. Nagsalang na nga ho pala ako dyan ng kawali, tapos ang una ko nga ho pala lulutuin aring mga gulay. Hinugasan ko na nga ho pala yan ng mabuti, tapos maglalagay naman ho tayo dyan ng mantika sa kawali. At magigisa naman ho tayo dyan ng bawang at sibuyas at ilalagay na ho natin aring mga gulay. Maglalagay din tayo dyan ng pampalasa ng pork cubes, paminta at toyo. At maglalagay din tayo dyan ng kaunting tubig. Tapos nga ho, tatakluban ho natin para mabilis maluto. Makalipas nga ho palang ilang minuto ay ari na nga ho, luto na yung ating adobong gulay. Wala nga ho pala yung kalahok-lahok ha, at dahil meron naman ho tayong fried chicken na lulutuin. Nang matapos na nga ho palang maluto ay akin na nga ho palang hinango sa kawali. Pagkatapos ko nga ho pala magluto dyan ng gulay, ang isusunod ko naman ho aring lutuin ari nga ho palang fried chicken. Naglagay na nga ho pala ko dyan ng mantika sa kawali at tapos habang nagpapainit nga ho pala ko ng mantika ay ilalagyan ko na nga ho pala rin ng breading mix. Ang ginamit ko nga ho palang breading mix dyan ay rin nga ho palang Tasty Boy na spicy. Dahil mahilig naman ho kami sa spicy na pagkain. At nakakagana din naman ho yun kapag maanghang ang ating pangulam. At pagkatapos ko nga ho palang malagyan lahat ng breading mix aring chicken at mainit na nga ho pala yung ating kawali, ilalagay na ho natin yung chicken dito sa kumukulong mantika. Kapag nga ho pala tayo magluluto ng chicken ay dapat nga ho pala medyo mahina yung ating apoy para ho hindi bigla yung pagkakaluto. Para ho pantay yung pagkakaluto hanggang sa kaloob-looban ng ating chicken. Pag ganito na nga ho pala yung itsura at golden brown na, ay luto na nga ho pala yan. Tapos hahanguin lang ho natin dyan sa kawali at pwede na ho tayong kumain.
Tara mga kalinggit, kain ho tayo dine. Abay, ano pa hong iniintay nyo dyan? Kumuha na ho kayo ng mainit na kanin o bahaw man. Abay, masarap man din ho ari diyan. Ari nga ho palang kasama ko'y may iniintay pa, kaya naman ho ako'y umuna na dahil nagugutom na ho ako. Nagluluto pa lang ho ako'y amoy na amoy ko na ho yung aking niluluto. Ay talaga namang nakakagutom na. Hanggang dito na nga lang ho pala yung aking vlog at baka nga ho pala matakam pa kayo sa aking ulam. Ako naman ho, i-follow nyo, i-like at i-share na rin ho. At salamat ho sa inyong panonood at support. Bye-bye!